So ayun guys, welcome back po sa aking munting channel, Boy Agwanta Vlog. At bago po ang lahat ay bumabati pa ako ng isang mapagpalang araw sa ating lahat. So bali mag-iespada naman po tayo. So hindi po tayo makapag-video ng maayos dahil nagamanggad lakas po ng ulan. Hanggang ngayon po umuulan pa, kaya lang medyo mahina-hina na. Kaya lang hindi pa natin ma-set up din yung ating cellphone dahil sa baka mabasa po ay sayang naman, wala pa tayong gagamitin sa pag-vlog. So doon ko nilalagay yung ating pang-video sa holder na yon mga kagwanta. Yan dyan. Kaya lang ay malakas-lakas pa ang ulan kaya hindi pa natin ma-set up. So kaya pero yung mga palakayan natin nandun na sa ilalim. So bali nakalaglag na siya. Maghihintay na lang tayo ng mahuhuli mga kaagwanta. So hindi ko na napakita sa inyo kung paano to pinapainan at yung proseso kasi umuulan. Mag-isa lang ako, walang magbibideo. Okay sana dito magbibideo sa may bubong. Kaya lang mag-isa lang ako mga kaagwanta. Kaya so mamaya demo ko na lang din kung paano to gawin mga kaagwanta pag hindi na umuulan. So malakas pa rin ang ulan mga kaagwanta. So antay-antay lang po tayo ng ating mahuhuli mga kaagwanta. Sa bago pa lang po napadaan sa aking munting channel, huwag mo naman po kalimutan na mag-subscribe, like at share ang aking video para mas ganahan po ba ako mag-upload na mag-upload ng mga video dahil kayo po ang aking inspirasyon.
2,000 years later.
So ayun, ngayon lang humulaw mga kaagwanta. Sana diretso na yung ulaw. Bali may pasibad na ako dito mga kaagwanta. Oh. Dalawa agad. Bali patatlong huli na natin to mga kaagwanta. Okay. Diyos.
Balik tatlong piraso natin ito mga idol. Sana marami tayong mahuli ngayon. Ilang araw na tayo na hindi nakalakot. So balik ganito pala yung pagtali ng pain niya mga kaagwanta. Tapos meron tayong light light dito, itong umiilaw-ilaw na to. Yung pampasabo niya mga kaagwanta. Pangakit sa mga isdang espada yun mga kaagwanta, yung ilaw na yun. Tingnan natin mga kaagwanta. Fish on mga kaagwanta. Fish on. Malamang dalawa na naman ito mga kaagwanta. Bali meron na tayong tatlong huli. Siguro mga dalawang piraso. Medyo mabubaw pa natin mga kaagwanta. Siguro wala itong 100 na to. Siguro mga 100 yan. Ay, isa lang pala mga kaagwanta. Wala ko dalawa to. Hindi sila malamang kanina. Isdang espada mga kaagwanta.
Bali, pinapalo natin yung ulo kasi masakit ito makakagat mga kagwanta, baka madali tayo. Apat na piraso natin yun mga kagwanta. Bali, ang pain din natin dito mga kagwanta ay isda. Pwedeng basta kahit anong isda, basta maliliit. Basta ganito lang yung size niya. Bali, pain pala natin ngayon ay tamban. At saka bali, apat na piraso na huli natin mga kagwanta. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na piraso na tayo mga idol.
So, balik tayo sa ating ito. Yung mga kabilang titingnan natin ulit, mga kagwanta. Papatapusin na natin ulit. Mas maganda meron tayo sa bubong, mga kagwanta. Tapos hindi tayo mga kagwanta. Tapos hindi nakakaingay pag yung sa bundok lang, mga dito sa meron bubong. Tapos sobrang init, nag-iinit ng ating cellphone, halos parang maghahang sa init ng araw. Pero okay lang naisip tayo. Basta nakapag-record tayo, taga-taga mga kagwanta. Kaya nga tinawag tayong Boy Agwanta kasi agwanta lang tayo ng agwanta. Kung saan meron tayo. Kasi parang ibig sabihin ng agwanta, maraming kasabihan yan mga idol. Kasi parang mag-agwanta ka sa dahil ganyan lang yung nahuli mo, kaya yung parang makontento ka sa kung ano meron ka, yun lang yung parang ibig sabihin ng agwanta mga kagwanta. So tingnan natin yung kabila. Fish on nga mga kagwanta.
So bali ito yung nahuli natin sa huli mga kaagwanta. So bali titingnan naman natin tayo nasa una, baka meron na din. Meron na ulit mga kaagwanta. Ayos. Fish na ulit. Kunti na lang, maganda-ganda na sibad mga idol. So medyo mabigat ito, baka dalawa na ito mga ulit mga kaagwanta. Kasi mabigat, kasi pag mabigat, halos laging dalawa mga idol. So, lumalaban mga idol. Napakabigat. Ayos. Uy, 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 uy. Eh! Sayang, dalawa sana mga kaagwanta. Kaya lang nagulo siya oh. Nalaglag pa yung isa. Sayang, isa lang natira. Kasi gumulo siya. Sumabit siya doon sa isang ano. Palakayan natin to, sayang. Grabe. Ay, isa lang yung natira. Hindi ba mga kaagwanta? Oh, makakahuli pa tayo ng higit pa. Bali nagulo na to. Ay, sayang. Bali mag-uulit na lang tayo ng isang ulit. Gulo na. So bali sisilipin naman natin dito yung ating mga napasibad nung una mga kaagwanta. So ito, tingnan natin yung una nating huli. So ayan yung mga huli natin mga idol. Ayan. Una pa lang yan mga kaagwanta, sana. So ayun guys, bali hindi na natin nabidyohan lahat yung ating huli dahil sa sobrang init ng panahon. Eh, pag nakabila doon yung aking cellphone sa holder na yon mga kaagwanta, dito sobrang nagiinit yung ating cellphone. Talagang baka masira lang, kaya hindi natin na kunan lahat yung ating pasibad. Bali yung umaga lang natin halos nakunan. At titingnan na natin yung mga huli natin mga kaagwanta. Dito na, nilipat na natin dito sa foam. Iba sana kung may magbibideo tayo dahil pwede yung nagbibideo dito sa bubong, sa may bubong na ito. Yan, kaya lang wala tayong kasama. Kaya no choice tayo. Bali ito yung nahuli natin mga kaagwanta.
So ayan, medyo marami-rami din. Kaya lang di na, kaya lang dumalang na, kaya nag-decide ako na uwi na tayo mga agwanta. So ayun lang mga agwanta, at maraming maraming salamat po sa walang sawang nanonood at nagsishare like ng aking mga video. At kung gusto nyo pong matuto at kung paano ang proseso, kung paano gawin itong panghuli ng espada, so mag-comment lang po ako sa comment section at agad po ay gagawin ko ng video tutorial kung paano po ginagawa at sinisit up at kung paano rin po gamitin mga agwanta. So yun lang po, ingat po tayong lahat. God bless.